Boss, ano hinahanap mo, boss? Ano hinahanap mo?
Nangangalakal ako, sir.
Kalakal? Bakit po?
Pagkain ko po.
Wala kayong pagkain? Taga saan po ba kayo?
Bisaya, sir.
Bisaya? Ba't kalayo naman?
Eh, nangunguha yung sa, tao sa amin, sir. Tapos dinadala dito.
Bakit?
Eh, pinapasok ng trabaho, sir. Tapos pinabayaan naman kami.
Ay, yun lang. Pinapasok kayo ng trabaho dito sa Luzon, tapos pababayaan kayo? Gusto mong bumalik sa Cebu? Ay, sa ano? Saan ka ba? Sa Bisaya?
Butuan City, sir.
Sa?
Butuan.
Buto. Ba't naiyak ka po?
Eh, gusto ko na kasi umuwi, sir.
Gusto niyong umuwi? Magkano ba pamasahe doon?
Ang mahal kasi, sir.
Magkano? Magkano?
five thousand five hundred, sir.
Saan ka ba nakatira ngayon?
Ito lang yung bahay ko, sir.
Hmm?
Ito po yung bahay ko.
Saan ka, saan ka umiikot-ikot?
Kahit saan lang ako abutan, sir.
Hindi. Nag, nagpapapunta ka ng Muñoz? Hindi.
Opo po. Galing po ako sa Muñoz, sir.
Ilang, ilang, ilang araw ka na po dito or ano, taon?
Ah, simula po ng twenty twenty.
twenty twenty? Tapos hindi ka pa rin nakaipon?
Yung mag-ina ko, sir, nakauwi na, sir.
Ay, pinauwi mo na?
Opo. Ako na lang naiwan.
Wala ka bang contact?
Ala, sir.
Eh, paano kita kukontakin kung ano?
Ala man ako, sir, nga pang ano, sir.
Pero saan ka po lumalagi? Dito lang sa ano? Umingan?
Hindi, sir. Paikot-ikot na ako, sir, kung saan ako pwedeng makakakuha ng pagkain, sir.
Naku po, mahirap yan ah.
Ma, ano,
Paano kita matutulungan? Kunyari may magbibigay ako ng ano, ng pera, saan kita hanapin?
hindi ko alam, sir, kasi mahirap naman mami, mamirmi, sir, nga, ano, wala naman akong pagkain nga kung hindi ako mamumulot ang kalakal.
Wala po yung pagkain? Ano po ba pangalan nyo?
Jerry, sir.
Jerry?
Arienza, sir. Jerry Arienza. Arienza Mendoza, sir.
Ilan taon na po kayo?
Nag-singkwenta po ako noon, July seven, sir.
Sure ka, gusto mo na umuwi?
Gustong gusto, sir.
Paano ko makakasigurado pag binigyan kitang perang makauwi ka?
Kahit ticket, sir, lang, sir. Kahit hindi pera, sir. Kahit ticket lang.
Paano kita hanapin kaya? Sana ma, ano, meron kang talagang pinupuntahan lang para mahanap kita.
Kasi kung hindi man ako makauwi, sir, dito na lang din ako, dito na lang ako sa bahay ko matutulog. Uh, dito lang ako kukuha ng araw.
Ganito na lang. Bigyan kita ng ano, akin na tong kwan mo. Akin na to.
O, iwan ko sa iyo yan, sir. Basta yung damit.
Pag binigyan kitang pera ngayon, paano ka uwi? Alam mo na.
Alam ko na, sir, pag uwi, sir.
Saan ka sasakay? Baka naman modus, hindi ba?
Hindi, sir. Hindi modo, sir. Kilala po ako dyan sa may, ano dyan, sir, sa may police station dyan.
Wala ka bang pwedeng ano kuya? Pwedeng pag, para pag makabili akong ticket, ibibigay ko sa'yo. Tapos iwan mo na sa akin to.
Wala man akong pag-aanuhan, sir.
Pwede na to, akin na tong ano mo.
Wala problema, sir. Makauwi lang, sir. Araw-araw ako, sir, naglalakad. Mamumulot ng pangbili kong pagkain.
Minsan wala.
Wala, sir, kagaya ngayon, na mahina yung kalakal.
Wala po ba kayong contact ng ano? Pamilya nyo?
Ala, sir, kasi sa amin, sir, ang karamihan pagkain doon mais lang at saka bigas mais at saka saging.
Eh, mahirap din po. Alam mo papunta sa inyo. Paano ka, anong unang unang step mo para pumunta doon?
Surigao, sir.
Pa?
Surigao del Norte, sir.
Pupunta ka muna ng Manila?
Del Sur, ah, Manila, sir. Sakay, ah, sakay lang dito sa Philtranco, sir. Sa Pasay. Tapos, yung Philtranco, sir, na biyaheng Butuan. Yun na yun, sir. Diretso na yun, sir. Ah, sakay lang yun ng Roro.
Hmm. Ay, kung bibigyan kita ng six thousand, kaya na mo eh.
Mas maganda, sir. Ticket, sir.
Ticket, para sure.
Para sigurado naman kayo, sir, nga hindi ko kayo naman niloloko.
Eh, yun nga po ang problema. Kunyari, bibili akong ticket ngayon, saan ko kayo hanapin? Gusto nyo doon na lang kayo lagi pumunta. Ganito na lang, kuya. Alam mo yung doon sa may, ano, police, police station dyan sa may Umingan? Saan ba yung alam mong police station?
Yung dito lang sa may checkpoint, sir. Sa may boundary dyan, sir.
Ng Umingan?
Opo.
O, doon, doon. Doon ka na lang lagi.
Yung, yung problema, sir, yung pagkain kung ano.
Hindi, bibigyan kitang bigas muna. Wag ka mo, doon ka muna maglagi-lagi, no? Tapos tatanungin kita doon pag uwi namin. Kasi may pupuntahan pa kami eh.
Ah, dyan na lang, sir. Mas maganda, sir, sa may plaza dyan, sir, para makapangangalakal-kalakal din ng pambili-bili kong pagkain. Ay, ulam-ulam, sir.
Nagluluto ka sa daan-daan?
Opo, sir. May kaldero po ako, sir.
Sige po. Sa plaza dito. Basta dito ka lang, basta ang ganito na lang po.
Ay, yung plaza dyan, sir.
Sa Umingan ka na lang magganto-ganto, no?
Opo.
Ako na balang maghanap sa'yo.
Ah, sige, sir.
Ah, sige po. At hingi tayong tulong.
Ang dami naman yan, sir.
Ha? Ayos lang yan. Para meron kang ano.
Sigurado ka, pag tinulungan kita, makakauwi ka sa inyo.
Oh, mahanap nyo ako, sir. Diyan lang, sir, sa natutulog ako sa Rosie.
Saan po yung Rosie? Ay, dito? Rosie dito?
Hindi nyo kasi ako kilala, sir, eh.
Sige.
Kasi Bisaya rin po yung nag-ano niyan.
Pero dito ka lang sa Umingan.
Ah, minsan, sir, pag wala nang ganong kalakal, sir, umiikot din ako hanggang Urdaneta, sir.
Dito ka na lang po na maglagay at may usapan tayo, no?
Sige, sir.
Kasi parang hindi naman sayang yung ano. Hmm. Isang itong isang libo, pang ano nyo po muna, pang kain-kain nyo. Basta pangako mo, dito ka lang muna. At para pag matulungan kita, makauwi ka sa inyo.
Maraming maraming salamat sa inyo, sir.
Sige po, laban lang tayo, ganyan talaga ang buhay. Kasama sa pagsubok po.
Kala ko, sir, dito na ako lulubugan ng araw.
May plano naman po si Lord para sa atin eh. Kaya tiwala lang po tayo kay Lord. Samahan po natin ng dasal.
Wala na kasi akong ano, sir, kasi namasukan ako, wala pa kasi. Kinukuha ko yung sahod ko, sabi nila, naghahanap ka ng sahod mo, pinapakain ka naman araw-araw.
Saan po, sa?
Sa pinasukan ko, sir, diyan sa ano, sir, sa Pampanga, sir, ay Bulacan.
Saan po? Saan lugar? Ah, kalayo din, no? Tapos napadpad kayo dito?
Eh, ikot-ikot na lang ako, sir, kung saan ako pwedeng mabuhay, sir, nga makakain ako, sir.
Paano naman kayo nagkaroon ng ganito?
Bigay lang ng kaibigan, sir.
Sinong kaibigan niyo po?
Nakauwi na siya, sir.
Ah, kaya ibinigay na sa'yo?
Opo, uh, na-vlog daw siya sa kay ano, kay Daddy Frank daw.
Ay.
Binigyan siya ng seventy-five.
Thousand? Kalaki naman.
Ano sila, sir? Pito sila.
<laughs> Ah, pito sila.
Oo, oo, eh yung anak nila, sir, <clears throat> anak niya, sir.
Ah, sila na pauwi lahat, no? Ba't mahal po ba pamasahe doon?
Ah, uh, ano din sila, sir, Mindanao din.
Alam mo kuya, kaya siguro kami napadpad dito ngayon kasi wala naman sa plano yung pagpunta namin dito sa Pangasinan. Baka para ano, makita ka namin, no? Kaya wag, wag po tayong ano kuya, mawawalan ng pag-asa. Makakauwi ka sa inyo, no?
Sige. Maraming maraming dito, sir.
Bibilan tayong ticket. Sige po. Sige kuya.
Basta mahanap nyo ako, sir. Sa Rosie lang talaga tulugan ko. Rosie dyan, Rosie dito.
Anong oras ka doon?
Alas sais, sir, andyan ako.
Alas sais. Sige po. Kunyari, uh, may mapagtanungan ka ng ano, bigay ko yung yung ano ng vlog ko.
Ah, dito, dito lang din kayo, sir.
Ayan. Muñoz ako eh.
Yes, kayo, sir.
Ayan naman po yung page ko. Kaya makakauwi ka kuya. Sana may tutulong sa atin.
Sa Rosie, sir. Marami, sir, siguro, sir, kasi tagal ko ng pangarap nga makauwi, sir, eh.
twenty twenty no. So halos five years. Mahigit no. Ganto kuya, di ba may kaibigan ka sa Rosie?
Opo.
Ipachat mo ako.
Ah, sige po.
Si, sure mo ah, ipapachat mo ako.
Kaso lang mamaya pa tong alas otso, sir.
Hindi, ayos lang. Kahit ano. Basta sure mong ipa, ipapachat mo ako ah. Okay ah.
Opo, sir.
Thank you, thank you.
Maraming maraming salamat sa inyo, sir.
Okay ah. Sige po. Thank you po sa sponsor.
Opo, salamat po.
<laughs> Thank you.